Yun mga boss, medyo
Magkano lahat ate? one one five.
huyang tang diring dapita mga boss kay nawadan og duha ka libo ang mananap. Pastilan. Anga oy. <laughs> Buanga oy, munalay na sobra ning atong kwan.
Dine in pala yun.
Usa ka libo na lay sobra sa atong kwarta oy. Anga oy. Nawala ang akong duha ka libo mga boss, kaya medyo naluya ang mananap mga boss. Anga oy. Kaya puslan mang nawala ang atong duha ka libo mga boss. Kaon na lang tagkuan. Napa-order ang burger ang mananap mga boss. Anga oy. Kaya naghulat-hulat na lang ta sa kuan. Akong gi-order nga burger mga boss kay gigutom si gigutom ang mananap. Anga gyud oy. Kamalas ng adlaw ba? Dali rang kuan. Dali rang nawala ang duha ka libo ni Poorman kaya
Oh, thank you, thank you. May hot sauce pala yun.
puslan ngay sobra.
Ay,
Kaon na lang nato kay sa mawala pa. Anga gyud oy. Ayan ang mga boss. Ato na ning butang og daghang hot sauce para mo init-init atong baba. <laughs> Kabuanga oy. Ayan mga boss. Wala ta samod nga mukaon ana kay nawala lagi ang kuan ni Poorman, pastilan. Si minaluya ba? Oh. Naba naluya ang mananap. <laughs> Ayan mga mga boss. Paako na nato nigdako ning burgera ni kay puslan mang nawa dag duha ka libo la kauno nato ni. Gigutom ang mananap mga boss.
Yan. Muna gigutom nga wala sa mod. Sige ra nga tikab-tikab ang kuan kay wala lagi sa mod ang mananap mga boss. Ayun, gihatag na ang sukle. Muna lang na yatong muna na budget sa mananap mga boss, pang allowance. Mua nga oy. Yan na lang oh. Makawala ba gana ah. Kabuanga ay. Si Minaluya man si Poorman di rin dapita mga boss. Na ba naluya ang mananap? <laughs> Yun mga boss, gi katawa-katawa na lang nato ni nga tong problema kay di naman tumabalik, kay di na po to nato makaplagan kung asa to ni paingon tong mananap. Munang diri na lang ta mag magyagaw-yaw, magbagulbol, magbagutbot. Wa nga lagi oy. Si Minaluya ang mananap. Yan. At kaon-kaon na lang tago na ni. Kaon-kaon na lang tag burger kay wa na may ikapalit og bugas. Yan. Im na nato ning bugnaw para ma bugnawan ang utok. Aba mabugnawan gyud ang mananap. Ayan na, bubuan na po nato nag daghang hot sauce para Yao, gatulo-tulo, gaawas-awas lagi ang mga mga hot sauce. Ah, libre bitaw hot sauce, ibubo na to, ibulwag na to na dira sa kuan. <laughs> Ah, nga, oy. Yan o. Uh, sige kong gapanglingi kay basig mo balik to akong duha ka libo nga nawala. <laughs> Habhabo ng ano, habhab ng habhab na lang tani. Pastila na. Makawala man lagi gana. Nawadan yung mana ganang mananap.
Yan mga boss. Tanaw-tanaw ko dito kay dito man gud to nawala, dito man gud to nahulog ang akong duha ka libo niya ay wa na pud tay kuan. Di na gud to makaplagag usab kaya ikaw na lang tag burger, pamahaw, dalang paniud to. Ah, solve. Ah, nga. Na tungab gyud si Poorman. Okay ne. Ah. Ah, di ba? Hapit na mahurot ang ikaduha. Oh. Dagko kay paak, dagko kay subad ang mananap lagi. Oh, tanawa na. Oh. Human na. Oh, papahid-pahid dayon ay gud nung dato wala dito ko ano ani kwarta. <laughs> Oh. Oh. Hapit na mahuman. Solve na atong pamahaw ani. Oh, mo na trabaho ni Poorman karong adlaw mga boss kay nawadan magdiyot eh di naisubra gikaon na lang kaysa mawala pag-usab. Ah, nga lagi oy. Oh. Oh, punasan na to tong simod kay gasinaw magkuan na puro magketchup. Ketchup hot sauce day. Oh. May na lang inom, oh, inom, inom. Oh. Oh, pahid. Tapos oh, kauno na ako ng tissue ana kay hmm, kauno na to na kay bayad pati tissue kao ba nas bayad? Oo. Oh, kaunon. Tapos.